Bilis! Agoy, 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 agoy. Binagyo na. Inulan na ng bonggang-bongga. Kahapon karne tayo, dito naman tayo sa ginataang gulay. Kami mga social climbers, fruits lang kami. Gualan mi ni Miao. Gulay tayo for today's video. And hello! Simply Amore, ang pinakabagong ambassador ng You Glow Babe. Ang aming lutuin ay fresh from the pond. Isdang tilapia. Ha? Pritong isda tayo.
Ay, tilapia ni taugma, dam.
Ah, uh, uh, magkwanta diya. Ay, uy, kay gamay pa kayo.
Agad pa na.
Ang namalengke ay si Britney at si Sir Argel. Yan ang ulam namin ngayon.
Unsa, di naman siya kuan karon.
Di na siya, sir.
Hindi na siya sir.
Ma'am na siya. Ayan po ang aming sahog. Ano, diba? Yaya Argel! <laughs> Ang galing ni Britney, guys. Oh, inano na niya yung aming um, ilaw. Tinanggal na niya dyan sa likod kasi laging tinatamaan kasi. So, hindi na na tamaan ang aming mga flowers. So, tapos na kami magkape. So, update na lang tayo ulit doon sa farm. Guys, kung makikita nyo, may nakalagay na mga ganyan-ganyan. Ah, <laughs> uh, dito. Dinadry ko yung ano. Gusto kong masalanta yung, malata yung ano, yung mga damo para palitan ko siya ng bagong Carabao grass na variety like that, oh. So nilagyan ko siya ng ganyan para mag-yellow siya. Tapos after two days, pwede na siyang tanggalin. Tama ba yun? Happy birthday! Dalag eh. Saan na butang?
Oh, pangalan mo yun.
Hala na bunga ang santol ha.
Grabe na pagtayo sa Santaltad, abot na dire kay Ikay.
Amo day.
Grabe na pangita dito, nalukop na sige panawaga, dilig tubag.
Amo day.
Tuwa na sa among kwarto sa C R, nagdula bidi daw sabon. Di gyud tubag, basa na.
Ngano sig tubag kay bali pa si Serbo.
Dili man siya tubag kung tawagon. Oh, bisag saan mo nagtawag, di kita sa tubag.
Kay.
Ako to si Ikay dinhi, kabalakan ni Karin kung gibalik kuno diya nahulog sa Pilwin, o diya sa kanal, sa suba. Kaya kuno balikan yung istro ingon niya. Grabe na pangita, lala lang nangita ko dito sige panawaga, dili tubag. Tanaw na to sa kwarto, nagilom-hilom, nagdura bidi basa na.
<laughs> First time sa shower. Ang daming bunga na santol ng Tiami oh. Pwede may mangawat ang Tiami. Lami, ala daghan na kay bunga uy. Ting santol di karon di ay. Pertis, grabe kadaghan. Oh, nasa ano lang sa baba lang niya oh. Tagay pala bunga santol kala.
Mga itag santol ani. Dili pa man hinog. Hala, lahi lahi ni siya klase. Gana kayo eh. Pwede ba siya kabuton? Chan chararan. Dalawa pala klase to. Dagko. Magdagko lang isa. Malaking ito. Ang sarap-sarap magpabugha. Kinsay gusto magpalugit diha, ali na mo. Manglugitay, mambughaay. Basta bayad lang kanunay. Siya si Carlo, ang manlugitay. Konti na lang. More than kalahati na.
Foundation may foundation kuhaan dire.
Konti na lang. Nagpi-finishing na sila, nag-smoothing na. Para ready na siya for the paint. Dito naman sila sa drainage area. Ayan, sa mga nagtatanong about saan ang drainage niya na malaking tubo. Diyan. Yan po yung tubo niya, oh. Ayan, malaki siya. Kasing laki ng ulo.
Muna dito sa kan, salog sa tubig.
Cha-cha-cha! Yan yung drainage area niya. Dito naman manggagaling yung water. Diyan naman siya magdi-drain. Pagawas dito, palabas doon. Tapos dito yung last na mapupuno. Yung tubig dito hanggang dito lang. Para sa mga nanay na hindi marunong lumangoy, magbabantay sila ng anak nila dyan. Tapos finishing na lang. Pag dumating yung mga materyales. Tapos flooring doon. Naka mag-lunch na. Oh my God, malapit nang umulan. Patapusin mo muna to, Lord. Huwag mo na umulan <laughs> saglit. Paulan na siya, masisira yung ano. Pag umulan. Ay no, ang kapal na ng ano, dagom. Tag sa dagom. Ang kapal na ng clouds. Ito na. Makulimlim na siya. Last na to. Pang lunch na sila. Inulan na siya. Bilis! Ay! Kulang man. Agoy, agoy, agoy. Sayang. Agoy, agoy. Bilis! Na! Ano na lang mangyayari? Ma- ma-wash out? Ma-brainwash?
Na. Na. Agoy, agoy, agoy. Kulang ang trapal. Ginoo ko. Na, nabasa na. Sayang. Ang init kasi kanina eh. Tapos biglang umulan guys. Oh. Tapos mamaya iinit na naman yan. Sayang nga eh. Hala. Wala. Hindi na natin hawak ang panahon. Hindi na natin kontrolado ang nangyayari. So, it's lunch time na. Kaso, ang problema ba? Mawash out yung semento. Hindi ni mawash out ang semento. Maano talaga siya? Bilis! Agoy, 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 agoy. Binagyo na. Inulan na ng bonggang-bongga. Sana mamaya na yung ulan hapon sana. Paktay ang semento. Paniod to! Kain na na.
Yuto! Halay na mo! Imo!
Basa sila mama payong yan. Ay, payong la mama yan. Ayan na! Kain na na! Ulan! Wala na. Saan mo wala na yung ulan eh. Ginoo ko. Galing pa man sila sa pagod tas ulan. Our lunch for today is ginataang gulay with prito. Kulang na ba?
Ayan na guys, so kain na po sila.
Ay sila mama.
Ulam po natin.
Limot, limot ay.
At ginataang gulay.
Prito. Bagay la mama pa be, prito pa be. Pat lang kabuok.
Iyan, kumain ka ng gulay, Ian.
Yang para kuan gulay.
Pero
Yan, kumain ka ng gulay.
sa man tanglad. Cha-cha-cha.
Kain na na. Cha-cha-cha. Napay kanon? May gulay?
Napay.
Tara ito oh.
Oo, oo.
Lahi mong tanawon. Oh. Gulay. So, tumigil ang ulan. Saglit lang, dumaan lang yung ulan, oh. Thank you, Lord. <laughs> Dumaan lang siya. Nagbina, nagdilig lang siya ng halaman. So, nadamay ang aming mga bedsheet na basa. Ginoo ko. Buti na wala na. Thank you, Lord.